Basta importante kirita.
Oo.
Ano ba ang pag-video?
Ini nga ato mag-aratubang niyan, sali ko nini pagsunod nato sa naton tradisyon.
Oh, yun na.
Ini nga tradisyon nato nagisunod, tuboy pa ini sa nato mga kanunuan.
Mm.
Nagisusunod hasta man la niyan, pero may iba na mga batanon, mga bata, nag-asawa, na diri na nag-aadi pa sa sugad sini nga sitwasyon. Kaya para sa ako, napaka-importante ang pamalaye na naminana nato sa naton mga ninuno kay nano. Kay ungod sayo ini nga ungod-ungod na pagrespetar sa kada tagsa. Labi kamo nga mag-asawa, napaka-importante kung magiging mag-asawa na kamo.
Tita!
Nga kamo nagrespetar sa iyong mga kaganak. Napaka-importante ka. Base, ang gabay ng sin ang pagpag-advise sa mga kaganak diri magruruha-duha para sa iyong nga duha kay tungod nagtahod kamo, nagrespetar kamo sa iyong mga kaganak. Napaka-importante niya ang sitwasyon. Niyan, adi kita niyan. Adi si Mister and Missus Dumiquel, adi man liwat si Mister and Missus Pilonia, nga sayod sini nga ato pag-istoryahan.
Hindi, ano naka-red? Naka-red.
Ang ato pag-istoryahan, pamalaye na pagrespetar sa anak nila, Randy, aputong ko ikaw. Ini ba nga pagrespetar mo sa ira, desidido ka na god maging asawa si Liza? Okay.
Sana.
Kamo man mga kaganak, okay na ba kamo nga halimbawa maga, wanang, maging umagad na niyo ini pag-abot sa oras?
Oo, kay kadi man nag kadi man nagrerespeto man sa amo. Tingay okay man ang iya pagpadaraman, pagkadi mama ito nan amo man na importante nga nagrerespeto man la sa sa amo man bisan la nga nano la kita nga
Mm-hmm.
kuan. Okay la. Okay naman.
Yan ang napaka sarap pakinggan bago pa sa Tagalog.
Mama la ito na importante nato.
Ah, Randy, malaki sa sino nasa simbahan, ha? Ungod-ungod ba gud talaga ang paghigugma mo kay Liza?
Ikaduha.
Di ba mahal na mahal ikaw?
Sana all.
Ikaw, Liza, putong ko ikaw. Ungod-ungod ba paghigugma mo liwat kay Randy? Uy.
Ay, pag-aatras kay ta.
Ah, tungod nagkakaroon kay man kamo.
Kinalbaan si J R.
Ini nga na pag-istorya nato dide, ang imo kag anak Liza, wala kalibutan sa ini-interest ka ni Randy.
May kalibutan po.
Dire sa primero na magkakilala ka mo.
Oo, waray pa.
Waray pa. Ikaw man, Randy, waray kalibutan si mama ng papa mo.
Susurugan naman na ito niyan.
Nga ini-interest mo si Liza.
Oo.
Di ba?
Ha?
Ang karuyag sidngon siton, ang, ang, ang punto nato dida, na talagang kamo nga duha ang nagsigrigay sa kada tagsa. Diri nangyari ang kadaan nga sistema nga tugpo-tugpo. Di ba? Sa nga panahon may tugpo-tugpo pa. Na ang anak ni Pulano, ngan sin anak ni Pulano, pag pagtugpoon, nga wala man lamang magiging pag-agi sa magiging pagkatrato. Kaya naabot sa sitwasyon nga sa mag-asawa na sira, ito nga tugpo-tugpo, ang nangyayari, nagkakabulag kay wala pag-agi si pakikatrato. May nangyayari, damo nangyayari na sugat ito, nawawakay ang relasyon kay nano, waray basbas sa kada tagsa. Nakuha niyo. Kaya napakaswerte niyo, Liza, Randy, napakabuutan sa kaganak na tingkadi mo.
Nangisog man ako danay.
Napakaswerte mo. Kaya napakabuutan nila, tanggap ka na maging umagad. Labi ikaw, liwat, Liza, tanggap ka man liwat, tanggap ka ni Randy.
Ambot, dito sa luyo, kay bangin nila ini.
Diba?
Iba.
Kaya napaka-importante sito niyan nga nagkadi, nagrespetar para sundon ang dinadalagan sang kada, ang kasing-kasing sang kada tagsa sa iyo. Na may basbas sa kaganak niyo nga duha. Pwera pa ito.
Hindi niyo po.
Niyan, ang sa iyo nga pamalaye, ngingaranan, magkukuan, magse-set up kita kung sano ang plano niyo magpakasal.
Di ko
Bahala na sila kay
Diba?
Buwas na pala mga pitsa niya. Paliwasan mo na niya.
Aba,
Oh.
Hindi rin, nag-istorya kami ni Liza nga kuan sa twenty-five.
Si Kayunggoy, bata. Si Joshua.
Mao na mga plano.
Kaya ako, di kami, dili man lang kami nagkukuan kasi magparagarasto pa, pangarabuhi na lang.
Sano?
Si Dindin po.
Ah, tama. Okay.
Ay, pakurihon ang panahon niya.
Kamo man, Mister and Missus Dumiquel, okay man lang sa iyo na dito sa ang setup nila sa kasal sa twenty-five, ah, sa twenty twenty-five.
Practical na lang.
Nasa edad na sila. Support na lang pamilya.
May twenty sa unahan.
Support na lang. Nasa edad na Karaon.
Oh, sige, kay mao man ito. Na pagkakuan.
Karaon na.
Ah, kami ko lang mabati ang kuan, ang boses ni Mister Silonia para sa mga
Si Cairo. Si Cairo. Picture na.
<clears throat> Ala na, may man lang nimo picture ha man man.
kabataan. Konting kuan lang, mga kuan sa ira kung ano may gusto nga sa ira.
Ato no. Ada ho.
Nakabaga?
Oo. Si, si Manoy Nanding na do. Nanding na balay.
twenty-three na.
Next year po, twenty twenty-four na.
Sano?
Pero
Kung hindi na istorya si Papa mo, ako na lang. Kay kung mao nira plano, mao talaga na ako suportahan nga kay sa ungod la diha.
Sa mga karabaw ay mga
Sa entero nga kaumangkunan ko, ini gud ang paurahon ko. Dili, balitaw. Kay kung Dili, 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 balitaw. Dili, balitaw kung unano an unano an era kuan istorya, sang-ayon talaga ako.
Okay.
Kay bako kulas. Arog ka na. Pag-asawa na kay, okay, kay.